Hi, hello, it's me again. So nagluto ta og dakos karon. Kay nagluto man kog ismasbos, magluto ta og dakos. Ah, nagigisa na nako ang sibuyas. Ug atong kamatis di nato kailangan i-blender, ato lang hinahiwa-hiwaon jud ug ginagmay para jud siya motuhok ug maluto siya. So ato yung halo-haloon para madali siya maghumok ana siya. O, so na naluto na, nahumok na siya. Nag Yan, butangan nato siya tomato paste kay mao jud na siya maglasa ang tomato paste sa dakos. Ana, atong haluon, paabuton nato. So, tapos butangan natong gamayng tubig kay para maglasa jud siya. Ang atong ibutang na tubig ato atong gi gipakuluan na manok ana. Mao na tay himuon nato, di ba? Sa ato ang ismasbos kana. Gamay lang atong ibutang na sabaw, di nato daghanon. Oh, so mao na ni siya. So atong purpose sa gisabawan para maglasa, pero ato jud nang walaon ang iyahang sabaw para jud lami jud siya jud. So butangan nato cubes, butangan nato asin, gamay lang na asin ha. So atong kutawon, atong haluon ana siya. So atong paabuton na mawala iyahang tubig. So so nag-absorb na iyahang tubig, butangan natong gamay asukal kay para maglasa og manamis-namis ang iyahang lasa. Mao na siya, haluon nato, paabuton na na. Ug dili nato kalimtan ang importante ang sili para jud lami siya. So atong paabuton na mawala jud iyahang tubig ug taod-taod mahuman na na siya. Luto na siya. Ana, okay. Na paabuton natong maluto, atong haluon. So mao na ni siya resulta. Luto na atong dakos, walay sabaw, di ba? O, yan ang mas mas masarap. Yung walang lasa kasi hindi talaga ako mahilig sa dakos pag maraming tubig. Yan talaga ang gusto ko, yung malinamnam kasi talaga siya pag wala siyang tubig. Malalasa po yung final natin na dakos. Lagyan ko ng topping sa sibuyas. Thank you sa panonood po. Sana po hindi kayo magsasawang manood.